Tatlong color blue yung mga cakes natin for today's vlog. At umpisa na nga natin dito sa unang simpleng cake na ginawa namin kahapon. Hello mga ka-twin bakers! So kahapon nga namin ginawa yung mga cakes na to, araw ng Sunday. At kahapon ko nga din sana to i-upload kaso nagbibisyo yung ginagamit kong application sa pag-i-edit ng mga videos, yung CapCut. Ewan ko ba dun, pero nung ginamit ko ulit kanina, okay naman siya. Anyways, balik tayo dito sa cake. Ang size ng cake na to is eight by five. Light blue at color white ngayong color ng base. Kasi para to sa christening. Sobrang simple nga lang ng design niya. Nagpipe lang din ako ng ganito sa top, color white at different shade ng blue. Tapos may napansin ako dito sa base ng cake ko, parang lumulobo siya, parang may hangin sa loob. Siguro sa pagwi-whip ko na din ng whipping cream, medyo nasobrahan siguro. Kaya nagkaroon ng hangin-hangin. So yan, inulit ko nga lang din siya ulit. Then may design lang din siya na cross dito sa harap. Gumamit lang ako ng gold dragis. Medyo struggle is real nga dyan kasi hindi ko mahanap yung tweezer namin. At yung dedication nga ng cake na to is nakalagay lang dito sa cake drum. Nag-brush muna ako ng edible glue. Yung edible glue naman is made of tylose powder at water. So ayan, nakikita nyo, sobrang simple nga lang talaga ng design na to. Walang kahirap-hirap, napaka-basic, char. May kasama nga din pala twelve pieces na cupcakes yung order ni ma'am. Yung size ng mga cupcakes dito is three ounce. Tapos yung ginamit kong piping tip dun sa cake is ginamit ko na din dito sa cupcakes. After nya, nag-sprinkle lang ako ng mga gold dragis. four hundred fifty pesos nga yung charge namin dito sa twelve pieces na cupcakes. At ito na yung finished product. Happy christening, baby Amari Ulrich. Then proceed tayo dito sa next cake. Ang size naman ng cake na to is seven by six, moist chocolate. At yung mga ginamit naming whipping cream dito sa mga cakes namin is walang iba kundi si Whip It. Actually, sa Pinas ang original na design sa akin ni ma'am, mga eight inches ata yung height niya, medyo mataas. Kaso yun nga, inadjust ko na nga lang din dun sa budget niya. At since three shades nga yung color dito sa cake, eh gumamit ako ng piping bag. At ganyan nga lang yung pag-frosting ko dito sa cake. Maganda nga sana yung cake na to kung medyo mataas nga siya, diba? Pero okay pa din naman. Hindi rin naman nagkakalayo dun sa pinasang design sa akin ni ma'am. At dito sa cross, gumamit lang ako ng cardstock. Medyo napalaki ko nga lang din yung size, pero okay lang din naman. Ang next is, in-arrange ko lang dito yung mga non-edible cake balls. Pinares ko nga lang din yung color dito sa base ng cake. At dito nga nag-add din ako ng mga dried leaves. Gusto nga din pala i-shoutout yung batchmate namin ni Vera na umorder ng cake na to. Maraming salamat, Cyril. Nung last time nag-order din siya sa akin ng pangdibu na cake. At sa last detail nga ng cake, nag-add lang ako ng mga gold flakes, gold dragis, then nagwisik din ako ng gold dust gamit yung brush. At yung name nga na topper, eh ako din gumawa. At ito na nga yung finished outcome ng ating cake. Ang cute lang tignan kasi puro blue yung mga ginawa naming cakes kahapon. Less tayo sa mga hugasin kasi isang color lang yung ginamit ko. Ang huling cake natin for today is itong two-tier. Ang size ito is nine by six at six by six, moist chocolate, lahat ng flavor. And yung filling, in-alternate ko lang sa chocolate whipped cream at caramel fudge. So ganito na nga din ako mag-frosting ng two-tier cake. Nakastock na siya. Saka ko lalagyan ng icing. Meron na din ako nilagay dyan na dowel sa center. Hindi ko lang napakita dito sa video. Inuna ko ang frostingan yung top tier kasi color white yung color niya. Then saka ko frostingan yung bottom tier, which is ang color naman niya is color blue. Bet na bet ko talaga yung metal scraper na to sa pagpapakinis ng cake. Kasi sobrang achieve na achieve talaga yung kinis ng cake pag ito yung ginamit mo. Unlike dun sa isang plastic na ginagamit ko, nagkakaroon kasi siya ng mga lines. At dito nga banda sa edge, para makuha yung excess na icing, gumamit ako ng maliit na scraper para ma-achieve pa din natin yung sharp edge na edge. At para naman sa border, gumamit lang ako ng round na piping tip. By the way guys, baka bukas ko na din i-upload yung vlog ng tatlong debut cakes na pinost ko dito nung nakaraan. May mga naghahanap kasi ng vlogs ng mga cakes na yon kasi hindi ko pa siya na-edit. Medyo mahaba-habang editan yung mangyayari. Kaya sana mahintay nyo. Then yan, nilagay ko na din yung mga printed details. At meron nga din fondant toppers yung design dito sa cake. So si Vera nga lang din gumawa ng mga fondant toppers na yan. Medyo struggle lang talaga mag-attach ng mga details kapag may gloves. Kaya tinatanggal ko talaga siya kapag nag-a-attach ako ng mga details. Kasi minsan kasi nasasagi ko yung icing. Kaya sa mga may nagsasabi dyan na mag-gloves daw, don't worry, naghuhugas naman ako ng kamay. Mini-make sure ko naman na malinis yung mga kamay ko bago ako gumawa ng cake. Malapit na nga din pala matapos yung vlog na to. Wala na din akong video ng final output. Kaya picture na lang yung i-attach ko dito sa dulo. So yun lang guys, thank you for watching!